I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo, regardless kung ikaw yung original o third party. At dito naman ang side ng other person. I-discuss muna natin ang side mo. Okay, ulitin ko para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. So dito, ang dating kasi sa akin, dumaan ng matinding unos ang situation na to o connection. Pero nalampasan din naman. Ngayon, ibang information. Ang dating kasi sa akin, pwedeng kasal kayo. O kung hindi man ganun ay nagsama sa mahabang panahon. Um, eh, di ba, nagkaayos naman kayo sa kabila ng lahat ng naging problema. Kaya lang kasi parang naumay yata yung isa sa inyo. Kasi sa sobrang tagal ng relasyon nyo, walang pagbabago. Kaya nakipaghiwalay. O pwede rin naman kayong dalawa yung may gusto na maghiwalay na kayo. Either isa lang sa inyo ang may gusto o pares kayo na nag-come up sa conclusion na maghiwalay na lang. Ngayon, pumunta tayo sa feelings niya sa'yo. Mamaya na tong other person. Sa'yo muna. So sabi dyan, I am afraid that your feelings for me are not mutual. Natatakot daw siya na hindi na parehas ang nararamdaman niyo para sa isa't isa. I'm seeing someone but I am not ready for you to know about them yet. May iba na daw siya pero hindi pa siya ready na malaman mo ang tungkol dito sa other person.
I feel unbalanced and uneasy. I don't know what to do to fix it. Pakiramdam niya wala siya sa balanse at hindi siya komportable. Hindi niya alam kung paano aayusin to. I wasn't planning on having anything serious when we met, but I can't deny I'm falling for you. Hindi daw niya pinalano na seryoso. I mean, sorry. Hindi niya plinano na magseryoso. O hindi niya plinano magkaroon ng kahit anong seryoso noong nakilala ka niya. Pero hindi niya maitatanggi na nahulog siya sa iyo. O M G, para na akong Google Translate ah. I think about you so much, it's, it's scaring me. Iniisip ka niya palagi. At it, ito ay nakakatakot. <laughs> It's scaring me, sabi. Ah, paano ba Tagalog niya? Siguro natatakot siya kasi palagi ka nga niya iniisip. Eh, meron na siyang iba. Diba? No matter who I am with, my thoughts always lead me back to you. Kahit sino ang makasama niya, ang kanyang isip ay palaging tumutungo pabalik sa iyo. Ngayon, pumunta naman tayo sa other person. Kung yan ang kwento mo, let's proceed dito sa other person. Attracted naman siya dito sa other person. Kaya lang, at the same time, lonely siya. Kasi masyadong controlling yung other person. Nasasakal siguro siya. Masyadong demanding at commanding. Yun ang problem nila. Nagiging problem. Siguro na-under siya kung lalaki man to. Itong partner mo. So regardless kung anong gender mo. Pero ganyan eh, parang nasasakal siya.
Ngayon, punta tayo sa feelings niya sa other person. I feel empty and hollow, hollow inside. I can't open up right now. Pakiramdam niya ubos. Pakiramdam niya nauubos at may may guwang sa loob niya. At ayaw niya makipag-usap sa ngayon. Alam mo yon, yung mag-express ng feelings. Feelings na itinatago. My focus is on my life. I can't be bothered to worry about you. Ang focus daw niya ay ang kany- kanyang buhay. Ayaw niya abalahin ang sarili niya para isip-isipin. Itong other person. Hindi niya, I don't understand what you see in me. I don't feel attractive. Hindi ko alam kung anong nakita mo sa akin. Pakiramdam ko hindi naman ako kaakit-akit. Yan yung feelings niya para dyan sa other person. So, siya pala yung lonely sa connection nila. At yung other person, yung controlling. Other information. Influences, attachment, third parties, peers. So, yung attachment na yan, third party, yan yung attachment sa'yo. Kasi nga, mukhang may feelings pa yung partner mo sa'yo. O, tong ex. Ex na to. Ganun dating. Itong ex mo, may feelings pa siya sa'yo. O gusto kanyang gawing third party, O M G. Hindi to alam ng other person. O sabihin natin influences, may mga taong nakikialam sa, nangingialam sa connection nilang dalawa. Conflict, clashing differences, incompatibility. Lagi daw silang hindi magkasundo. Maraming mga pagkakaiba sa kanilang dalawa. Incompatible daw, sabi dito.
Fantasy, daydreaming, imagining, fantasize. Fantasize. Size. <laughs> Bulol. Fantasize. Fan-, fantasize. O yan, tama na. Ang dating sa akin, yung partner mo to, laging wala sa sarili. Kasi nga lagi ka niya ina-imagine. Lagi ka niya iniisip. Parang pagkasama ng partner mo tong other person, ikaw yung laging nasa isip. Mm-hmm. So, ikaw yung laging nasa isip ng ex mo. Ngayon, pupunta tayo sa future prediction. Anong mangyayari? So, ang dating sa akin, mukhang mapapasok ka sa third party situation. Regardless kung ikaw naman yung nauna. O naghiwalay na kayo bago naging sila. Parang mapapasok ka sa third party situation at poproblemahin ka ng other person o makakarating sa other person ang tungkol sa inyong dalawa nitong ex mo na may relasyon kayo. Ganyan eh. Anyways, punta naman tayo sa clue. Magbibigay ako ng walong clue, pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Nililipad ng hangin. Paano to? Ayan, nilipad na. Obsessive. Ito yung other person. Yung clue pala, pwedeng tumama sa iyo, sa partner mo, o sa other person. Simple lang manamit. Sakto lang ang pangangatawan. Hindi masyadong mataba o payat. Ayan. Sumabit. Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart.
Bo, Pig, number twelve, nineteen twenty-three, nineteen twenty-five, nineteen forty-seven, nineteen fifty-nine, nineteen seventy-one, nineteen eighty-three, nineteen ninety-five, two thousand seven. Yung iba, malaki ang agwat sa isa't isa. So again, pwedeng partner mo to, ikaw, o other person. Kunin nyo lang ang info na sa tingin nyo ay para sa inyo, kasing edad mo. So yung iba, may big age difference. Yung iba, magkasing edad. Yung iba naman ay mas bata sa iyo ang partner. Mm-hmm. O sa kanila. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.